Konting makeover dito sa may bahay, kaya another day, another mini vlog na naman tayo. Habang wala pa yung asawa ko at andun sa may likod ng bahay namin ay inumpisahan ko na ang paglilinis dito sa may divider namin.
Lin.
Lilinisan ko muna dito mga mare at pagtatanggalin ko muna itong mga gamit na nandito sa may divider.
Er.
I-makeover din kasi namin itong divider mga mare, kaya kailangan ko rin talagang pagtanggalin ito para pag meron na yung asawa ko ay dire-diretso na.
Ma.
Aga din kasi ako naghanda na pangumagahan namin mga mare para sabay na kaming kumain ng mga bata at nung nahatid na nga ng asawa ko ay agad ko na umpisahan dito.
Ma.
Mahaba-habang paglilinis dito sa may likod ng divider namin mga mare dahil hindi ko rin talaga nalilinisan dito. At andito na nga yung asawa ko mga mare at nagtutulungan na nga kami dito sa may loob ng bahay para maayos na nga namin dito.
To.
At inumpisahan na nga niya ang pagputol dito sa may divider namin mga mare dahil tatanggalin nga namin dito sa may taas.
To. Tas.
Tatanggalin namin itong nasa taas ng divider mga mare dahil gumagalaw-galaw na nga ito at parang maliit na nga lang na pako ang nakakapit dito. At habang pinuputol na nga ng asawa ko mga mare ay winawalisan ko naman dito dahil napakaalikabok na rin talaga.
To. At
Pagkatapos nun mga mare ay pinunasan naman niya ito ng basang tela dahil napakaalikabok talaga dito sa may ilalim. At nang tinanggal nga namin itong divider sa pinaglalagyan nito mga mare ay ang dami rin talagang basura dito sa may ilalim.
At Sig.
Siguro nga hinakot ito ng mga mababait mga mare dahil napakaingay rin talaga paggabi. Kaya agad kong winalisan dito mga mare pagkatapos tinanggalan ko na nga rin ng alikabok itong dingding namin na sawali.
Kay.
May makeover din kasi namin itong sawali mga mare at pipinturahan nga namin at lalagyan namin ng varnish.
Ibi. At
At etong sawali pala na nakalagay dito mga mare ay galing lang pala ito sa dating bahay namin kaya umitim na rin.
Pe.
Pero i-makeover pa rin natin yan mga mare para kahit papano ay gumanda tignan. At nung matapos na nga kami sa paglilinis dito sa may divider mga mare at nawalisan ko na nga rin dito sa may ilalim, ay mag-uumpisa na rin kami sa paglalagay ng varnish tsaka pintura.
Nan. Ay.
Ang ganda rin talaga ng kalalabasan ng sawali mga mare pag nalagyan natin ng varnish.
A.
Kaya kahit medyo luma na nga itong sawali na nakalagay dito mga mare ay pagagandahin pa rin natin.
Ish. Dahil.
Dahil etong sawali na nakapalibot dito sa may sala namin mga mare ay galing lang talaga ito sa dating bahay namin. Dating bahay kasi namin mga mare ay gawa lang sa sawali at kawayan.
Dating. Kan.
Kaya nung nagpapagawa kami ng bahay dito mga mare ay pinagtatanggal na nga namin lahat ng sawali doon. Kaya eto yung nilagay namin at ginawang pandingding. Basta day off talaga ng asawa ko mga mare ay nagtutulungan talaga kami sa lahat ng mga gawaing bahay.
Ding.
Kaya habang maaga pa, inumpisa na nga namin dito sa loob ng bahay mga mare dahil doon naman kami sa labas mamaya.
Hay.
Tagal ko nang pinaplano dito mga mare na i-makeover ko nga ito at sabi ko nga sa kanya ay didikitan ko nga ito ng wallpaper.
Mata.
Pero ang sabi ng asawa ko mga mare ay mas maganda na varnish at pintura ang ilalagay natin dito sa may sawali kaya siya talagang nasunod.
Per. At.
Tamang-tama mga mare dahil may pintura pa naman at varnish dito sa may bahay kaya hindi na nga rin kami bibili. Hindi pa namin nalagyan lahat mga mare pero umaaliwalas na tignan dito sa loob ng bahay.
Bili. Siguro.
Siguro maraming nakaka-relate sa akin na nanay na napakasaya pag may nababago sa may bahay.
At et.
Ito na nga ang kinalalabasan mga mare nung matapos naming lagyan ng varnish at pintura.
At aga.
Agad ibinalik ng asawa ko itong divider namin mga mare para maibalik na nga namin itong mga gamit dito. At napapaisip nga itong asawa ko mga mare na itong T V namin na ilalagay na lang namin dito sa may taas.
At.
Kaya Agad niya tinarbaho mga mare at naglagay na nga rin siya ng paglagyan ng T V namin.
Kaya. Kaya
Kaya agad ko siyang tinulungan dito sa pagkabit ng T V mga mare para matapos na nga rin kami at makapagpahinga muna.
mas
Mas lumuwag din kasi dito sa may divider namin mga mare kung ganito yung pagkakabit namin sa may T V. Kaya proud din talaga ako sa asawa ko mga mare dahil napaka-madiskarte din talaga.
kaya at eto
Ito pala ang kinalabasan mga mare nung matapos naming malagyan ng varnish, pintura at naayos na rin namin itong divider.
at
At yun lang, salamat!